Isang mapagpalang araw ang aking pinapaabot sa inyong lahat, lalong higit sa aking kababayan dito sa bayan ng Maria Aurora. Ako, si Ginang Gliceria C. Geneta, ang nag-iisang kabiyak ng yumaong dating punong bayan at naging ikalawang punong bayan ng Maria Aurora. Ako ay naghain ng kandidatura bilang kinatawan sa Sangguniang Panlalawigan sa unang distrito ng Aurora. Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari, ang aking kabiyak ay nauna nang umuwi sa piling ng Panginoong Diyos. Mabigat man ang desisyon na aking kinakaharap ngayon, ngunit kinakailangan kong bawiin ang aking kasalukuyang kandidatura para mabigyang daan ang naiwang responsibilidad ng aking asawa sa aking balikat. Bilang tugon sa tawag ng paglilingkod bayan, tinatanggap ko ang hamong maging kahalili ng ikalawang punong bayan Amado M. Geneta bilang tumatakbong kandidato sa pagkapunong bayan. Tanda ng aking taus-pusong pagmamahal at paglingap sa mga mamamayang higit na nangangailangan ng isang matapat, malinis, walang bahid korupsyon at lalong higit sa lahat, may takot sa Diyos. Alam ko na marami siyang naiwang magagandang legasiya sa loob ng dalawamput pitong taon niyang paglilingkod sa bayan at naitala sa kasaysayan ng Maria Aurora bilang siya ang naging kauna-unahang ikalawang punong bayan na nakatapos ng tatlong termino at siya rin ang kauna-unahang punong bayan na walang nakatunggali sa huling termino ng kanyang paglilingkod. Asahan ninyo na anumang magagandang legasiya na nasimulan ng aking kabiyak ay siya rin ninyong maaasahan at lalo ko pang pag-iigtingin sa panahon ng aking paglilingkod. Ito po ang inyong kaibigan, kapuso, kapamilya, Mayor Gliceria C. Geneta, ang magiging kauna-unahang babaeng punong bayan ng Maria Aurora, ang leader na may puso at magiging boses para sa pagbabago. Tuloy ang laban, GenetaForever, sa Diyos ang papuri.